Paulit-ulit, pero maraming maraming salamat po sa lahat po na nagpunta ngayon. Hindi nyo alam kung gaano nyo po kami napasaya. Itong mga nakaraang araw, hindi siya madali for us kasi medyo, ano ba yun? Hindi madali yung nagiging preparation namin for our concert kasabay ng mga guestings and shows namin. Pero grabe, parang nawala yung pagod namin tonight. Maraming salamat po. Hindi lang namin in-expect na mangyayari to, itong anong meron tayo ngayon sa loob lang ng 3 taon. So, maraming salamat po. Mas naiiyak ako kasi nakikita ko yung mga bosses natin sa harap. <laughs> Kung alam niyo lang yung pinaglaban nila for us, guys. Nung dumaan yung shutdown and pandemic, sino ba naman kami para i-stay ng management, di ba? Pero pinili nilang maniwala and magtiwala sa amin. So maraming maraming salamat po to ABS-CBN. Maraming maraming salamat po. Sana mas dumami pa tayo. And panatilihin natin tong healthy environment natin, guys. Let's avoid negativity. Let's avoid comparison. Let's keep this empowered world for all. Yun po.
Dahil you guys have our back, you, ano, nalilito na ako. Kasi you guys have our back, so you have a back. <laughs>